Good morning, everyone. Happy Sunday, guys. Ayan, ang linta ko. Pupunta na naman kami sa kalsada, mga guys. Mangalsada muna. Tara, samahan nyo kami ni Harvey sa kalsada, guys. Hold me, Harvey. Ito na kami, guys. Nasa kalsada na kami. Walang gaanong sasakyan, mga guys. Linggo kasi ngayon. Kaya ang tahimik ng kalye, mga guys. Ayan, oh. Walang gaanong sasakyan. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang. Umulan kagabi, mga guys. Kaya lang, saglit lang at saka sobrang hina lang. Kaya hindi masyadong nabasa ang lupa, guys. Okay, guys. Dito na lang. Thank you for viewing.